Hipong malalaki po ang ulam natin, pero sandali muna, wag po muna mag-react na mahal at hindi kaya ng bulsa. Meron po akong pamalit dyan. Panoorin niyo po, uunahin ko na. O eto po. Tilapia fillets po ang pamalit kung allergic kayo sa hipon o sa presyo ng hipon. Ganiri po ang gawin nyo para malutong bago iprito. Super crispy butter muna, harina lang po. Tapos rice flour, bigas na pulbos, baking powder, asin, garlic powder, paminta, paprika, cornstarch. Kung fish fillet ang gamit ha. Pagulungin nyo po ito sa crispy butter, tapos po sa itlog. At ibalik nyo po ulit sa crispy batter. Bago nyo po iprito o tostahin, sigurado po ako tostado yan. Pero kung hipon naman po, sandali lamang ang paraan, ganiri po.
And then we're adding 8 tablespoons of butter. 1 stick of butter. We're going to melt this. Alam nyo, mas maganda po na nilalagyan ng konting olive oil ang inyong butter when you melt it. Kasi madali pong masusunog ang butter kapag ka butter lang. You have to put olive oil with it. Adding 10 cloves of garlic, mince.
Welcome na welcome po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel.
30 seconds. A little bit of ground pepper, a little bit of salt. Let's add our Sprite or 7 Up, 221 ml.
Ilagay nyo po kung taga saan kayo at nang mabulyawan ko na po kayo.
Timplahan na po natin. Let's add fish sauce, patis. 2 tablespoons patis, fish sauce. Knorr liquid seasoning, 1 tablespoon of Knorr liquid seasoning.
Ano po ba? Nag-i-enjoy po ba kayong manood o may choices po kayo ha?
Halo. About 45 seconds into cooking, let's add our shrimp.
Kung allergic po sa hipon, pwedeng-pwede naman pong pritong isda, tilapia fillets po.
Let's adjust the heat to high. Bring this to a boil real quick. 1 teaspoon sugar.
Pambalansi po yung asukal.
You heard that? That was a minute.
O hindi pa po tapos yan, lalagyan natin ng paberde sa huli. Maglalagay po tayo ng isang maliit na lata ng all-purpose cream.
225 ml po ito.
Moderate lang po pagkain natin, yung mga seniors, tikim-tikim lamang po ha.
And let's stir it. Halo!
Baka po maalta presyon kayo.
Madaling maluto ang hipon, mga kaibigan, ha? Cover! After 1 minute, you can see bubbles are starting to appear. Kumukulo-kulo na po ng konti. Do not overcook your shrimp. Let's add the cheese. Yung mga cheese melt, kahit anong keso.
Ang ginamit ko po ay keso de bola at kasasahod lang po sa paluwagan eh. <laughs>
Lemon juice. Spoons of lemon juice. Our greens.
Dahon po ito ng celery, pwede kinchay kung gusto nyo.
Halo!
At kung gusto nyo po ng medyo may konting sipa, maglagay po tayo ng ilang piraso ng siling labuyo para maging bukang ginataan. <laughs>
Lastly, bago nyo po patayin, add our lemon zest.
Pampabango po yung lemon zest, dayap o kaya balat ng kalamansi. Hinaan na po ang apoy, konting-konti lamang pakulot, iyon na po yun. Basta may paalala po tayo ha, hindi lahat ng masarap eh, nakakabuti po sa katawan. Dahan-dahan lang po ang pagkain nito at makolesterol yan. Nagustuhan niyo po ba? Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw, yun ang panalo. Ron Bilaro po!